Alam niyo po ba na kapag tayo po ay nagsasalita, yan po ay naririnig ng Panginoon? Ito po ang katunayan na naririnig po ng Panginoon ang ating mga sinasabi. Ito po ay mababasa natin sa Numbers 12 verse 2. Ito po ang sabi niya sa Tagalog po, at kanilang sinabi, ang Panginoon ba'y kay Moises lamang nakipagsalitaan? Hindi ba nakipagsalitaan din naman sa atin? At narinig po, at narinig ng Panginoon. Ayan po. Sa English po, sabi niya, and the Lord heard it, yung mga sinabi. Ito po yung mga, kung bakit ganito po sa kwan. Kasi po, ito basahin ko po sa verse 1. At si Miriam at si Aaron ay nagsalitaan laban kay Moses tungkol sa kapag-asawa niya sa isang babaeng kusita, sapagkat siya nag-asawa sa isang babaeng kusita. Ito po yung kusita po. Ethiopian po yan sa English. Ethiopian woman. Ayan po. At yan, may mababasa rin po tayo sa Numbers 11 verse 1. Ayan po. Sa English po, and when the people complained, it displeased the Lord, and the Lord heard it. O, ayan po. Katunayan po na ang mga sinasabi natin ay naririnig ng Panginoon. Ayan mga ka-hunters, dako na po tayo dito sa ating tinatatalakayin yan. 10 piso, may 25 centavo, at ayan, 20 pesos na coin. Okay, so dito po muna tayo. Ito po ay, yan, makikita po natin, 2020, lower mint mark. Tapos ito po ay small letter po. Ayan, yung edge po niya. Okay, ayan, small letter. Ito po ay naging attractive na attract lang po ako dito sa parang ano ba to? Parang butlig-butlig na yan. Yan po. Ayan, yung makikita po natin yan. Yung nakaguhit po na yan. Pag tinignan po natin, maliliit-liit na parang butol-butol.
Okay. Yan lang po yung pinaka-error niya. Hindi ko naman po sinasabi na ito may bibenta sa mataas na halaga. So, personal collection lang po yan. Okay. Dako tayo dito sa, uy. Dito po sa 2020 na 10 piso. Ayan. Yan po. Yan, mapapansin nyo po to. Yan, error niyan. Die class yata po to. Die class error. O pwedeng itawag na die class error or CAD. Yan. Yan po. Hindi naman po siya pwedeng sa lamination. Pwede po sa CAD. Okay. Yan sa 2020 mga ka-hunters, kung kayo makakita po ng yung ibang logo po ng Bangko Sentral o yung bagong logo po ngayon, yung emblem po ng Bangko Sentral. Ayan, napakaswerte mo kung kayo makakita ng ganun. Tapos may taon na 2020. Ibig sabihin niyan, bago na yan, bago. Sa panahon na po ng ating Presidenteng Marcos po. Yan. At ayan. Ito naman po yung 2018. Ayan, 2018. Na mapapansin po natin, ayan, napaka, ayan po. Meron din po siyang ganong kaparehas na logo. Ay, kaparehas na error po. Ayan. 2018, 2019, at saka ayan 2020. Yan, makikita po natin yan. Ah, mga ka-hunters. Yan pong error na yon. Reverse. Opya, money popcorn. Wala naman po dito sa reverse. Yan. Ito po ay 2018. Same error po. Oh, kung may interested po, why not? Bakit natin di pwedeng, bakit di natin ibenta sa kanila? Oho. Okay, ayan po oh, 2020. Ang gandahan lang po dito sa isa is 2020. Yan. Bago po ako magpatuloy mga ka-hunters, yan pong ano, yung Coins Trader for Buyer and Seller. Kung nais nyo pong magbenta niyan ng inyong mga barya, kahit old o kahit anong klaseng barya, yan po, pwede nyo pong i-post dyan sa Coin Traders. Search nyo po yan sa Facebook page. Madali lang pong hanapin yan. Coin Traders for Buyer and Seller po. Ayan. Yan po sa baba ng screen po mga ka-hunters. Coin Traders for Buyer and Seller. Aha. So, yan. Ito naman po yung 25 centimo. Yan, cut moon yung reverse niya. Ito po yung reverse. Medyo maganda pa. At ito po ay may taong 2020. So, parehas po ng 10 piso 2020. Bibihira pa po ako nakakita nito. Yung 10 piso po, marami na po ako nakita ng ganito. 10 piso na 20. Kaya nga po ang pinipili ko lang bilang personal collection ay yung may mga error po. Dito po sa 2020 na 25 centimo, wala pa po. Kasi nga ang kwan po dito, ang tawag dito, masasabi natin, kahirapan po maghanap. Ito po kasi pag naisbarya na po sa ibang tao po ng mga grocery or mga mall, ay isinasa isang tabi na lang po ito. Kuminsan, ibinibigay sa mga, kumanya, may namamalimos, binibigay po nila to. Siyempre, mga na pag binigyan to ng namamalimos, hindi na po to itinatago, binabato na lang nila to sa kalsada. Yan po ang kakuanan po ng ating mga baryang ganito. Hindi po natin iniingatan. Kaya na siyempre, pag nasagasaan ng sasakyan niya, magkakaroon ng butas-butas, gas-gas, kung ano-ano na. So, papangit na po yung barya. Kaya, sana ko kung mga concern yung mga kwan po, yung nasuklian po nito, itabi na lamang po kaysa ibigay sa mga namamalimos. Kasi sa mga tindahan na rin po, ng mga maliliit na tindahan, hindi na rin naman po ito tinatanggap eh. Piso na lamang po. Papagalitan ka pa ng may-ari ng tindahan pag ito pa yung ibinayad mo. Ayan. Sana magkaroon pa ito ng 2021. Okay po mga ka-hunters. Yung piso. Yung piso nito. NGC series, wala pa ako nakikitang taong 2020 hanggang 19 pa lang. Upper and lower mint mark ang lumalabas. Okay, ayan. At ang last po, mga ka-hunters, ito 2005 na 10 piso. Ayan. Extra fine condition. Ayan, may luster pang gilid. At ito po yung sinasabing dice 3. I think die 3 po ito. Hindi po ito pwede maging die 2. Kung die 2 to, marahil ay square po itong sana to. Kagaya nung pinakita ko kanina sa die 1, ito sa 2001, yan po square po.
Square po yung sun na yan. At saka medyo maliit po yung sun nito. Yan o, kung mapupunan nyo po, comparison po, ito po malaki, tapos maikli yung rays. Ito medyo maliit siya na medyo mahaba yung rays. Ayan po, bilog. Yan. Napakahirap din po maghanap ng ganito mga barya, mga hunters. Ngayon pa lang po ako nakakahawak nito. So, tingnan po natin yung gulo naman, yung compare po natin doon sa die 3. Ito yung die 3. Ayan. Marahil ito. Ayan oh. May ito lang po pala ang pagkakaiba nito. Itong star. Dito mas medyo maliit po dito. Ito medyo maliit yung sun. Hindi natin alam o we're not sure kasi hindi pa naman natin nakakuha sa mga eksperto. Hindi naman po tayo eksperto masyado. Ang ginagawa lang natin is to compare po. Big letter. Pwede maging ito, maging die 2B. Ayan. Okay, ganun pa man, eh, ayan. Sige. Kayo na po ang bahalang mag-comment mga ka-hunters. Yan. 2005. Good condition. Fine condition po. Yan, may X. Napakahirap po nito. Rare na rin po ito palagay ko eh. Ayan. Ano nga ba masasabi? Die 2 nga ba? O die 3? Okay. Mga ka-hunters, maraming maraming po salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. At nawa, ingatan po tayo ng Panginoon sa ating mga trabaho, ang ating pamilya. Yan, gabayan tayo sa araw-araw. God bless you po. Maraming pong salamat. Bye-bye.